Nandito na naman po tayo sa aming mini garden sa likod ng apartment. At ito po ang lulusog ng ating mga talong. Ang daming bunga. Hindi pala madami. Tigda dalawa lang bawat isang puno. Itong isa na to is pwede nang anihin at saka ito. Dali, go! Ani mo na to. Ayan, si Yumi Jane ang aani ngayon. Kaya ba, bunso? O, amin na. Give mommy. Wow. O, the other one. Yan, kuha mo na rin yan. Ayan. Pwede pa ata ito bukas. Dapat pala sa susunod na natin na ano eh. Medyo maliit pa. Eto, Bunso, dito sa dulo. Ikot ikaw.
Ayaw.
O, sige, sige. Kung kaya mo dyan. Tigas? Wow, galing ah. Isa ba dun? Huwag mo muna kunin yung isa. Pwede na itong pang ulam. So, eto, meron pang isa dito. Meron pang mga bulaklak sa susunod na namin aanihin. Ito pa, may isa pa dito. Medyo maliit pa. Ito yung ating okra. Hindi na natin muna in, uh, inani yan. Papa-anuhin na natin para may ano tayo, may pangpunla. At ito, may mga ano tayo dito, sili. Sinalin ko nung nakaraan yan. So, palalakihin muna natin. Ito. Tapos, dito sa side na to is, andito yung ano natin, yung kamatis natin nung nakaraan. Dito sa side na to, lipat tayo dito, may mga punla akong bago. Ito naman, ito yung, ano to nilagay ko dito eh, bawang. Ito may bawang din, tas may sili. Tas ito, kamote ata to. Ayan, may nakatubo na siya. Wait, tanggalin natin yung mga damo-damo. Ayan, kamote yan. Ayan, kamote. May flash ba tayo? Ayaw mag-flash yung cellphone ko. Ito is, may, may mga buto na ganito. Hindi ko alam kung ano yung naitanim ko dito. May mga tumutubo. Pero nagtanim ako dito ng bawang tsaka kamatis. Alam ko eh. Eh, ito pala yung ano. Ito sili ata to. Kundi, kundi sili to kamatis. Yan. Hintayin na lang natin medyo lumaki-laki ng konti. Ito din. Alam ko may tinanim ako dito. Basta may mga tinanim ako dyan sa mga yan. At hindi natin alam kung ano. Bebe, ito yung talong mo, oh. Tapos ito yung kalamansi natin. Sana magtuloy-tuloy na yung ano, yung pagbulaklak niya. Itong isa parang namatay na eh. No? Sana magtuloy-tuloy na, no? Tapos dito may tinanim naman ako dito sa plastic.
Pasok ko na po ito, ah.
Opo, pasok mo na yan. Ito naman is parang ina-isolate ko yun nasa plastic. Ilang palit na ako ng plastic kasi nagkakaroon siya ng amag sa loob. Yung mismong kahoy niya nagkakaamag. Sana ito magdire-diretso na. At dadalawa na lang siya. Nung una, apat kung limang plastic yan. Ngayon is ano na lang talaga eh. Ito may usbong. Ayan, may usbong na siya. Kaso, ganyan. Pag may usbong na ganyan, tapos pagka ano, nag, naglalanta din yung usbong. Pero sana wag na, wag na maglanta. Magdire-diretso na sana siya. Ayan. Update ko kayo dito kung ano mangyayari.